Ang kasikatan ni Jerome Evardome ay hindi isang biglaang pagsabog ng atensyon, kundi resulta ng mahabang panahon ng paghasa, dedikasyon, at matinding pag-unawa sa sining na kanyang pinili. Sa pagpasok ng The Clones sa mainstream entertainment, unti-unting sumikat ang pangalang Jerome, ngunit ang tunay na pag-angat nito ay nagsimula noong lumabas ang mga unang video kung saan malinaw na maririnig na ang kanyang tinig ay hindi lamang kahawig, kundi halos kopya ng boses ng King of Rock and Roll, si Elvis Presley. Para sa maraming nakarinig sa kanya sa unang pagkakataon, tila nagbalik ang isang alamat sa modernong panahon. Ang dahilan ng kanyang kasikatan ay maaaring ilarawan sa tatlong pangunahing salik: ang kanyang boses, ang kanyang presensya sa entablado, at ang kanyang koneksyon sa mga tao. Sa aspetong vocal talent, mapapansin na si Jerome ay hindi nagtatangkang baguhin ang kanyang natural na tono upang gayahin lamang si Elvis. Sa halip, lumalabas mula sa kanya ang isang tunog na tila likas na dumadaloy, na may lalim, vibrato, at resonance na mabilis nakakakuha ng atensyon. Ang kanyang boses ay hindi lamang mimicry. Ito ay pinaghalong training, musika, at natural na timbre na kakaunti lamang ang nabibiyayaan. Ang kanyang stage presence naman ang naglalagay sa kanya sa ibang antas. Sa tuwing siya ay tumatayo sa harap ng madla, mayroon siyang aura na bihirang makita sa mga lokal na performer. Hindi niya kailangang gumamit ng eksaheradong galaw o costume upang maging kapansin-pansin. Ang simpleng pagbitaw niya ng unang linya sa kahit anong kanta ay sapat upang magtahimik ang buong venue. Ang kanyang pagkumpiyansa ay hindi kayabangan. Ito ay isang uri ng presensya na ipinapanganak mula sa pag-intindi ng kanyang papel bilang tribute artist at bilang tagapagpatuloy ng isang musical legacy. Ngunit higit sa lahat ng teknikal na aspeto, ang tunay na dahilan kung bakit siya sobrang sikat ay ang emosyonal na koneksyon na naiibibigay niya sa mga tao. Para sa maraming Pilipino, ang musika ni Elvis ay bahagi ng lumang panahon, bahagi ng alaala ng magulang, lolo't lola, at mga kwentong lumipas ngunit hindi kailanman nalimutan. Sa pag-awit ni Jerome, nararamdaman ng madla na parang muling binubuksan ang mga sandaling iyon. May mga nanonood na napapapikit, napapangiti, at minsan pa'y napapaluha habang pinapanood siya. Ang isang boses ay nagiging tulay ng nakaraan at kasalukuyan, at si Jerome ang nagiging saksi at tagapagdala nito. Habang lumalaki ang kanyang kasikatan, malaking papel ang ginampanan ng social media. Sa panahon kung saan ang isang video lamang ay maaaring umabot sa milyon-milyong tao, naging madali para sa publiko na makilala si Jerome. Maraming netizens ang nag-upload ng clips ng kanyang live performances, kasama ang mga reaksyon ng taong hindi makapaniwalang may Pilipinong kayang ibalik ang iconic vocal style ni Elvis. Ang mga komento ay puno ng paghanga at ang bawat share ay nagbukas ng panibagong audience na hindi pa nakakarinig sa kanya. Dahil dito, umakyat ng umakyat ang kanyang popularity sa mga platform tulad ng YouTube, TikTok at Facebook. Kasabay nito, ang The Clones ang nagsilbing pinakamahalagang entablado ng kanyang paglago. Sa grupong ito, nasubok ang kanyang versatility, consistency, at professionalism bilang music artist. Ang The Clones ay hindi lamang segment. Ito ay isang pagsasama-sama ng mga tinig na nagbabalik sa makasaysayang artists mula sa iba't ibang panahon. Ngunit sa kabila ng maraming magagaling na performer sa loob ng grupo, nanatiling si Jerome ang isa sa pinakabinibigyang pansin ng mga tagapanood. Ito ay dahil sa kanyang authenticity, sa paraan ng kanyang pagdadala ng sarili, at sa respeto na ipinapakita niya sa musika ni Elvis. Bukod sa entertainment value, may isa pang mas malalim na dahilan kung bakit siya sobrang sikat: ang kanyang pagkamapagkumbaba. Sa lahat ng interviews, behind-the-scenes clips, at interaction niya sa fans, nananatili siyang simple, approachable, at grounded. Hindi niya tinuturing ang kanyang talento bilang pagmamayabang, kundi bilang isang responsibilidad. Sa bawat pagkakataon, inuuna niya ang pagrespeto sa original artist at sa mga taong nagbibigay sa kanya ng suporta. Para sa maraming Pilipino, ang ganitong uri ng artista ay bihira, isang talentadong individual na hindi nakukuha ng fame ang kanyang pagkatao. Habang lumalawak pa ang kanyang audience, lumalawak din ang mga oportunidad. Maraming establishments, events, at organizers ang nagbubukas ng pintuan para sa kanya. Yung kanyang panga sa performance ay hindi lang tungkol sa musika. Ito ay nice karanasan. Ang madla ay hindi pumupunta lamang upang makinig sa isang mahusay na boses, kundi upang maramdaman ang nostalgia, artistry, at respeto na kanyang ibinibigay sa bawat kanta. Sa paglipas ng panahon, mas nagiging malinaw na ang kanyang kasikatan ay hindi pansamantala. Ito ay pundasyon ng isang mas mahabang karera na maaari pang umabot sa internasyonal na entablado. Ang mga tagahanga mula sa iba't ibang bansa ay nagsimulang magpahayag ng suporta at maraming foreigners ang nagsasabing hindi nila inakalang may Pilipinong kayang gayahin si Elvis sa ganitong mataas na level ng vocal authenticity. Sa pinakapuso ng lahat ng ito ay ang katotohanan na si Jerome Evardome ay higit pa sa ka-voice ni Elvis. Oh, hawig ang boses. Oh, kaibigan ng nostalgia.
Ngunit sa likod nito, may isang artistang may sariling identidad, sariling pagsisikap at sariling kwento. Ang kanyang kasikatan ay hindi lamang dahil sa resemblance, kundi dahil sa kanyang pagkataong nag-aangat sa kanya mula sa pagiging tribute performer patungo sa pagiging isang tunay na music artist na may malalim na koneksyon sa publiko. Ito ang tunay na dahilan kung bakit sobrang sikat si Jerome Evardome. Hindi dahil lamang sa tunog ni Elvis, kundi dahil sa tunog ng isang Pilipinong may puso, may talento, at may kakayahang buhayin ang musika sa paraang muling nagpapaalala sa atin kung bakit mahalaga ang mga artistang tulad niya. Habang patuloy siyang umaangat, mas nagiging malinaw na ito ay simula pa lamang ng mas malawak na yugto ng kanyang karera. At kung ang kasalukuyang kasikatan niya ang magiging batayan, wala nang makakapigil pa sa patuloy na pag-angat ng kanyang pangalan sa mundo ng musika. Kasabay ng pagdami ng mga performance niya sa iba't ibang lugar, mas napapansin ng mga tao na hindi nawawala ang consistency ng kanyang boses. Kahit sa maingay na venues, open stages, or intimate bars, nananatiling malinaw ang quality ng kanyang tone. Ang ganitong consistency ay isang katangiang bihira sa mga performer, lalo na sa mga tribute artists na madalas umaasa lamang sa timbre at style. Sa kaso ni Jerome, ang kanyang kontrol sa bawat nota ay hindi nagbabago kahit gaano pa kahirap ang setup. At ito ang nagbubukas ng respeto mula sa parehong casual listeners at seasoned musicians. Habang lumalaki ang kanyang audience, unti-unti ring lumalawak ang narrative na nakapaligid sa kanya. Maraming fans ang nagsimulang magbahagi ng personal na kwento kung paanong ang kanyang performances ay nagbalik sa kanila ng alaala mula sa kanilang kabataan o sa mga mahal sa buhay na matagal nang wala. May mga anak na nagsasabing naaalala nila ang kanilang amang mahilig kay Elvis tuwing maririnig nila ang boses ni Jerome. May mga lolo't lola na napapangiti at napapaiyak dahil muling nabubuhay sa kanilang isipan ang mga panahong ang musika ni Elvis ay tugtog ng kanilang kabataan. Sa mga sandaling ito, higit pa sa entertainment ang nagagawa ni Jerome, nagiging bahagi siya ng emosyonal na kwento ng marami. Sa likod ng entablado, marami ring nagbago sa kanyang buhay. Ang dating simpleng performance schedule ay unti-unting napalitan ng mas malalaking commitments. May mga rehearsal sessions na mas pinalawak, may mga bagong repertoire na kailangan aralin, at may mga interviews na kailangang paghandaan. Sa kabila nito, nananatili siyang tahimik at mahinahon, at hindi nagbabago ang kanyang pakikitungo sa mga tao sa paligid niya. Para sa mga nakakakilala sa kanya mula pa noong una, tila walang ipinagbago sa kanyang ugali kahit pa nagbago ang kanyang mundo. Sa The Clones, mas lumalalim ang kanyang papel.
Sa bawat pagtatanghal, nagiging malinaw na ang segment ay hindi lamang isang platform para sa pagpapakita ng impersonation talent, kundi isang entablado kung saan hinuhubog ang mga artist na may kakayahang magdala ng classic music sa modernong panahon. Si Jerome, bilang isa sa pinakakinikilalang miyembro ng grupo, ay nagiging inspirasyon para sa iba pang performers na nagnanais maabot ang parehong antas ng mastery. Sa bawat rehearsal, makikita ang kanyang dedikasyon sa pag-aaral ng phrasing, breathing, at timing ng mga kantang matagal nang bahagi ng musical legacy ni Elvis.